Yun, so what's up, what's up guys? Since galing sa lockdown, first time ko ulit bumiyahe. First time ko ulit bumiyahe ng Grab. Kaya, ayan. Titingnan natin kung magkano aabutin ng ano natin mamaya. Gross. Shout out pala sa mga kagrupo ko sa Midnight Boys. Konting tiyaga pa mga brother. Konting tiyaga pa. At makakabiyahe na tayo lahat. Kita-kits na lang ulit sa kalsada mga brother. Okay guys, mamaya tutuloy natin habang tayo ay naglalakbay kung saan man tayo aabutin. So, kita-kits na lang tayo mamaya. Bye muna, bye. So, what's up guys? Anong oras na? 3:40. Sobrang natuwa ako sa biyahe ko kaya nakalimutan ko ng mananghalian. Hindi na ako nakakain. Sobrang ganda ng biyahe. Totoo lang. <laughs> Nandito ako ngayon sa Mega Mall. Binalik na naman ako rito. Siguro tumambay ako dito kanina mga 2 oras. Tapos, nakakuha ako pa California Garden. Tapos bumalik na naman ako dito. Nakakuha ako. Paano naman? So, ayun guys. Ano oras na? 6:29. 6:29 na mga brother. Kailangan ko nang umuwi kasi tingnan nyo to. Ito. Kasi, ayan na. Alam nyo na pag ganyan. Alam nyo na. <laughs> 140 kilometers mula alas 7 hanggang mag alas 7 na rin. 12 hours. Biyahe ko dito sa Metro Manila. Uwi na ako ngayon, uwi na ako. Samahan nyo na ako. Maghahanap na ako ng gasolinahan para bukas.
Yun, natapos din. Ako po, kalahati lang. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Oh, haba ng pila. Ang dami kasi nagpapakarga dito talaga. Mas lalo ganitong oras eh, sabay-sabay uwi. Kaya ang daming nagpapakarga. Ayaw pa magbigay. Wala ka dyan. Saka pa. Ayaw mo pa. Oh, yung motor na to. <laughs> Okay, babu. Roosevelt Avenue. Bagal lumusot. Tutulog sa pansitan.
Dilim. Kasi dapat ang biyahe ko talaga dati is hapon lang, gabi. Pag mga ganitong oras, wala pa ako, hindi pa ako pauwi kasi mabiyahe ako hanggang alas 4 ng madaling araw. So, pero ngayon nag-iba yung ano ng biyahe. Nag-iba kasi ayun nga. Dahil sa umiiwas tayo sa ano, sakit na virus. Kaya yun. Nakakapanibago, masakit sa katawan pag bumiyahe ng araw. Pero depende kasi kung ano yung nakasanayan mo, kung ano yung mas okay sa'yo, yun. Pero sa akin kasi, yung biyahe ko talaga dati, panggabi. Mas okay kasi sa akin yung panggabi. Kahit medyo maliit lang ang ano, pamasahe, wala siyang traffic. Wala siyang traffic tapos hindi pa siya mainit. Mabilis mo lang mahabol yung pera. Pero pag araw kasi mainit tapos napaka-traffic pa. Yan, ganitong oras. Rush hour kasi ito eh, pag ganitong oras. Kaya ayun, tambak ng mga sasakyan. So, ganun. Adjust. Panibagong adjust para sa biyahe. Medyo ano, <laughs> malungkot, walang sounds, bawal kasi. Baka madali tayo. Kaya ako na lang yung sounds nyo. <laughs> Ganon talaga, ganon. Ito, titingnan natin. Lalabas na ulit tayo ng ano, EDSA. Kasi matraffic yung ano, ayoko, matraffic yung sa may Muñoz. O ito, hindi naman matraffic dito. Buti na lang. Kinita ko Ngayon, nag-cross ako ng ano. Tingnan natin. Okay naman. Okay yung biyahe kasi ganoon talaga. Umabot din ng ano, 3191. Oh, diba? Medyo okay. Medyo okay kung ganun. Wag lang kasi bumaba ng 3,000. Kasi pag bumaba ng 3,000, lugi ka na. Kaya kahit ganun, medyo ano lang ng konti, pero okay na rin. Hindi masama. Hindi na siya masama. So sana bukas, ano ulit, ganun ulit. O, mas lumaki pa. Kasi unang biyahe ko pa lang kasi ito ngayon. Unang biyahe pa lang pagkatapos ng lockdown. So wala gaano pasahero, walang ano, walang pasok, di ba? Inabot pa ng lockdown, wala nang mga pera. Eh, kung sa lilibre ko eh. Lilibre ko na sila pa uwi. Oh, meron. Pero pag wala, eh wala tayong magawa. Siyempre, nag-iingat din tayo eh. Baka mamaya na pakabait nga tayo. Magkusang loob tayo. Kaso lang, baka mamaya hindi natin alam kung baka may sakit yung may sakay natin na kaya pagdating nito mamaya ng sasakyan, lilinisin ko na naman to ulit. Lahat doon sa likod, i-sprayan lahat. Lilinisan para bukas ready to go na naman. Ganun ulit. Balik ulit sa trabaho. Ganong setup. Pero bukas kakain na ako kasi ngayon nakalimutan ko kumain. Hindi ko alam. <laughs> Galing kasi ako ano, Molino. Molino Dos Bacoor. Doon ako galing kanina, doon ako inabot na ano ng alas 12:30 na yata yun. Tapos bumaba ko, wala akong sakay. Nag-abang pa ako doon mga 20 minutes kaso pag mga ganon tapos wala, hindi na ako tumatagal kasi sa ano, hindi ako tumatambay. Bumalik ako, tapos nakakuha ako ng ano, Terminal 2 papuntang SM Mega Mall. Yun. Pagdating ng SM Mega Mall, doon, yan. Yan sa ka-traffic mga brother. Kaya pag ganitong oras, dati hindi talaga ako umuwi. Kasi nauubos lang oras ko sa traffic.
Mas maganda pa umuwi ng alas 12 ng gabi. Yun, wala nang traffic yun. Bilis mo makarating. Pero pag ganito, abutin ka pa ng isang oras. Abutin ka ng isang oras sa kalsada bago makauwi. Ano pa lang to? Papasok pala ako ng Monumento Circle. Ano sa traffic? Wala pang sasakyan yan. Bumabiyahe na ano. Wala pang jeep. Walang bus. Mas lalo pag mayroong jeep na bumiyahe na po. Mas maganda pa matulog ka na lang muna. So, ganyan siya. So, paano? Mamaya na lang. Mamaya ulit. Mamaya ulit mga brother. Kasi matraffic. So, iyon. At nandito na nga ako sa aking garahe. Iyon. Kailangan nating sprayan ang lahat ng pinto. Kita nyo to? Spray ko sa mukha. Dito sa mukha. Yon! Tapos ko na pinunasan. Bukas ulit ng umaga, pupunasan natin ulit. Mas maganda na yung malinis. Mas maganda na yung nag-iingat. So, paano mga brother? Uwi na ako mga brother, uwi na ako. Pagod na ako mga brother, pagod na. Pagod na mga brother. Uwi na talaga. So, hanggang bukas ulit. Bye-bye mga brother. Bye-bye. Salamat. Salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakapag-like, Subscribe mo na ang aking channel para lalo ka pang updated sa mga susunod kong video, mga brother. So, ano pang hinantay nyo? Sige. Kita-kits tayo sa kalsada.
Come on!
Pag nakabiyahe na kayo.